Set the play.
Set the play, Mariano. Bumitaw ng tres. Boom! Bumitaw ng tres! Baon! Woo!
Yes,
Isa na lang ang kalamangan ng Sentro. Valdez. In na in!
yes.
Okay mga target, game three.
Bukas lang.
Viking versus Sentro. Best of three, all one mga target.
Sports.
Malalaman na kung sino magcha-champion ngayong gabi na to.
Wala pa sinana. Jumper ready. Now, Dalayday.
First quarter.
Na pinasa kay Bolina.
Uy!
One. Two points.
Two point. Des.
And to shoot. Pinasa kay Berdida. Berdida.
Boy! Two point para kay Berdida.
Good for two.
Bosya, dire-diretso.
Esposa. Binabala. Ayun o. Ayun o. Esposa. Good for two.
Lakas naman nun!
Nakikigilid na po si Mata.
Panis!
Abila. Umatake.
Abila. Good for two para kay Abila.
Good for two. Para kay Esposa nagmamadali.
Esposa. Lumilipad.
Esposa.
Oh!
Two.
Lumilipad! Abila, dribble the ball. Pinasa kay Ramos. Easy two point para kay Ramos.
Ramos. Good. Sa Dalayday. Dalayday bumangga.
Dalayday, sumuro. Lakas sumuro ni Dalayday.
Two. Esposa.
Bosya.
Pass to Bolilan.
Bulilan, oy, step back.
Ten to shoot. Bolilan.
Oy, nagpakilala si Bulilan.
Three. Abila ni Sina umatake. Dapat kay Garion. Ganda pasa nun.
Ganda ng pasa nun.
Good for two para kay Garion.
Rico, wala. O, dyan nangyayari ang ating first quarter mga target.
Diyan na po natatapos sa first quarter.
Score natin, twelve fifteen mga target, lamang ng tatlo ang Sentro mga target.
Score fifteen twelve in favor of Sentro. Sentro.
Perdida. Pinasa kay Mercado. Easy two point para kay Mercado.
Mercado. Good for two.
Abila, dire-diretso.
Abila umatake, binaliba. Abila good for two.
Boom! Two point para kay Abila.
Bolilan. Pass to Bolilan again.
Bolilan. <clears throat> Posya.
Pass to Esposa. Pass to Dalayday.
Dalayday.
Dalayday ng net.
Binabarako.
Dalayday.
Lakas bumarako ni Dalayday.
Good for two.
Ball the ball.
Para bola. Pass to Bolilan.
Pass to.
Pass to Madrid.
Pass to. Madrid.
Three.
Nagpakilala na.
Three. Abila lumaya.
Abila lumayap. Good for two para kay Abila.
Abila good for two. Marin Bolina.
Tumira na naman. Oy!
Three. Good for two.
Good for two para kay Marin. Siya.
Pass to Bolilan. Pass to Revenge.
Boom! Baon! Baon! Second quarter mga target.
And quarter.
thirty-three twenty-one. Lamang pa rin ang Sentro Hinojosa.
Score thirty-three twenty-one in favor of ten.
Champion mga target.
Pass to Rodrigo.
Third quarter mga target.
Pass to Avila. Avila set the play.
Abila, ay nakalaban na.
Wala. Binalibag ni Mercado.
Nakalaban ni Valdez, Valdez.
Uy! Tongi.
Abila na babala pa nasa gitna ng Mari.
Verdida.
Vertida. Vertida mga kare, Vertida lumipad.
Dire-diretso. Lumeyap. Good for two kay Verdida.
Vertida. Good. Two.
Avila.
Pass to Fajardo.
Fajardo. Fajardo nagpakilala. Three point.
Vertida pass to Mercado. Pass to Valdez.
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 Valdez. Three point para kay Valdez.
Ayan.
Carion, dire-diretso.
Kariyan matake.
Laki.
Lumipad.
Laki ni Carion.
Two.
Carion. Carion.
Kariyan lumipad.
Napakalaki. Good for two para kay Carion.
Good for two.
Okay mga target, shoutout sa lahat ng mga nanonood. Congrats sa mga mananalo mga target. Sentro versus Vikings Game three mga target. Shoutout sa lahat ng mga nanonood. Napakarami mga target. Shoutout sa inyo mga tol.
Oras. three minutes and twenty seconds.
Esposa.
Esposa.
Esposa, dire-diretso. Laki niyan.
Esposa.
Uy! Panis! Laki! Ba?
Valdez.
Wow! Good for two para kay Valdez.
Esposa.
Esposa.
Esposa. Pull up shot.
Tumira ng two. Good for two para kay Esposa. Esposa.
Last one minute.
Ganda ng pasa kay Marin.
Marin na naman.
Marin. Oh!
Good for two.
Good for two para kay Marin.
Pinasa kay.
Rep! Pinasa kay Rep! Pinasa kay Rep! Pinasa kay Rep! <laughs>
And of the quarter.
Oy! Ikaw. Score natin mga target. End of the third quarter.
forty-nine thirty-eight.
forty-nine thirty-eight mga target ang ating score ngayon. End of the third quarter.
Ten.
Shout out.
Abila pull up
Avila, full of jump. Two point.
four two.
Avila, dire-diretso.
Abila umatake lumaya.
Oy, good for two. Dire-diretso.
Abila dire-diretso na naman.
Oh! Good for two para kay Avila. Score natin, forty-eight fifty-one. Woo! Bumabawi na! Bumabawi na!
Esposa,
Esposa. Oh! Good for two para kay Esposa.
Abila, Abila,
Avila. Avila, Avila.
Abila pinasa kay nakuha pa rin ni Abila.
Avila. Avila. Dumiretso. Wala. Esposa, dire-diretso. Ganda ng pasa.
Valdez, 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 pinasa kay
Valdez. Valdez. Dalayday, wala. Rico, dire-diretso. Nakakuha ni Verdida. Verdida. Wala pa rin. Ramos, bumita. Sigawan yung mga tao. Yung mga tao. Woo! Wala na.
Ganda ng depensa, Bolilan.
Ganda, hindi na malaman ng bola kung saan pupunta.
Esposa. Ten to shoot.
Ten to shoot.
Esposa.
Tumira. Wala. Rebound. Na-rebound ni Ramos.
Ramos pa rin.
Pinilit ni Ramos. Pull up jump. Good for two para kay Ramos. Ang score natin, fifty fifty-three mga target. Tatlo na lang ang kalamangan ng sentro. Tuwan-tuwa ang team ng Vikings. Nakahabol sila. Bumangon sa tambak na sampo mga target. Tatlo na lang ang kalamangan. Ito na mga target. Tatlo na lang ang kalamangan.
Wait, wait. Gamitin one bench.
Tatlo na lang ang kalamangan ng sentro.
Esposa
Pine-pressure na ng Vikings. Pine-pressure na.
Valdez.
Nagpahinga ng konti. Nagpahinga ng konti mga target.
Pass to Esposa.
Esposia.
To shoot.
Pinaglalaroan yung bola. Tumira.
Esposa.
No, baon kay Esposia. Baon.
Abila. Abila
Abila. Babawi. Nakuha ni Mariano. Good for two.
Ganda na yan.
Maganda na yung laban. Dikit na dikit. fifty-six fifty-two mga target.
Valdez.
Nag-uubos ng oras ang sentro.
Esposa. Pass to Bolilan.
Nag-uubos ng oras.
Bolilan, pass to Esposa.
Esposia.
Five to shoot.
five to shoot. Tinira. Wala. Last two minutes mga target. Ang lamang ng sentro. Apat na lang. Apat na lang last two minutes.
Set the play.
Set the play Mariano. Bumitaw ng tres. Boom! Bumitaw ng tres. Baon! Woo!
Esposa.
Isa na lang ang kalamangan ng sentro. Isa na lang ang kalamangan. Isa na lang ang kalamangan. Sumablay ang
Three, four, all.
Sumablay ang unang pasok ni Valdez.
Oras.
Sumablay.
Bench.
Okay. Okay, free throw ni Valdez. Naghihiyawan ng mga tao.
Valdez.
In na in si Valdez. Time out mga target. Dalawa na lang ang kalamangan ng sentro. Mahabol ang Vikings. Ganda ng laban ng bakbakan.
Centro.
Suwabe. Sentro. Esposia, nagmamadali. Pasa to Valdez. Nagdiriwang. Nagdiriwang. Nagdiriwang ang sentro.
Foul.
Okay. Pass. Nakuha pa. Foul, foul, foul. Free throw ni Esposia. Una. Oh, in na in.
In.
Three
In na in ang unang free throw. Second free throw. Oh, in. In na in. Mariano, dire-diretso. Buta. Buta si Mariano.
Record! Highlight! Highlight!
Buta si Mariano. Unang free throw ni Mariano. Pumasok kaya? Wala. Wala. Pangalawang free throw ni Mariano, mga target. Pumasok kaya? Pasok ang pangalawang free throw ni Mariano. Posya. Wala. Wala. Last. Sentro, bola ng sentro. Bola ng sentro. Esposa. Esposa, set the ball. Boy talaga. Dalayday. Tumira. Nagunat pa ng braso. Pasok. Pasok ang unang free throw ni Avila.
ten seconds! Putang ina!
Avila. Avila, second free throw. In.
Oras!
Oy, nice check. Na-check ni Avila. Valdez. In na in. In na in si Valdez. In na in. Wala. Tinapon na yung bola. Nagdiriwang. Nagdiriwang ang sentro. Kung naghihiyawan ang sentro. Sentro, magcha-champion na ba? Valdez. Pes. Free throw. Valdez. In na in. In na in.
Eka ni, eka ni.
Second free throw ni Valdez. Umalingaw ang gym. Baon pa rin. Baon pa rin. Magcha-champ. Okay, champion na kaya? Wala. Bola ng sentro. Oh! Nagdiriwang ng sentro. Champion yung champion yung sentro. Champion na champion. Champion yung sentro, mga katarget. Congrats. Yan ang game. Nagkakapan, mga katarget. Champion ng sentro. Congrats sa sentro at sa kalaban din nila. Number one sila, mga target. Shoutout sa ating mga S K Kagawa. Ating poging S K, mga target. Shoutout. Sa mga nanood, shoutout mga target. Maraming salamat sa mga nanood. At may game pa tayo, Sentro versus Viking Senior, mga target.
Nagdiriwang! Champion!